Sa ating lahat. Kaway-kaway po kung naririnig niyo po ako. Oh, praise the Lord. Hallelujah. So, nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil nabigyan tayo ulit ng pagkakataon na uh, magpuri, magtipon-tipon na magpuri at mag-aral ng kanyang banal na salita. Handa pa, handa po ba tayong lahat? So, sabihin mo sa katabi mo, katabi mo, huwag muna tayong mag-usap. Makikinig muna tayo.
Huwag muna muna tayo mag-uusap.
Amen? So, yan. So, dahil ang ating guest sa umagang ito ay wala pong iba kundi ang Panginoon. Amen? So, bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin. Panginoon, lubos po kami nagpapasalamat sa inyong presensya sa aming kalagitnaan. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na ibinigay mo upang kami ulit ay mag-aral ng inyong salita. Basbasan po ninyo ang aming puso at ang aming isipan. Bigyan mo kami ng kaunawaan upang aming upang maliwanag ang aming uh, ang salita mo na aming mapapakinggan sa umagang ito. Salamat, Banal na Espiritu, na ikaw ang maging guro namin sa umagang ito. In Jesus' name, amen, amen. Okay, so ang ating pong pag-aaralan sa umagang ito, mga kapatid, ay sino po ang pwedeng maligtas? Okay. So, yan po ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Sigurado ako lahat tayo gusto natin na ako ang isa doon. No, gusto natin lahat na maligtas. At hindi lamang po tayo, kundi pati ang ating pamilya. Amen? So, basahin po natin sa Lucas, Kapitulo nineteen. Luke chapter nineteen, magsimula po tayo sa verse one. Sabi po dito, Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. Uh, kapatid, mayroon ba tayong Tagalog? Do we have Tagalog? Wala. Okay. Anyway, okay. Sige, magpatuloy tayo sa... Okay. Uh, magpatuloy. Basahin natin hanggang verse ten, no? Okay. So, let's continue to read in verse uh, three. It's okay kung walang Tagalog. It's okay. Verse, ayan, verse three. And he sought to see Jesus who was, and could not for the press, because he was little of stature. Uh, N I V, kapatid? Okay, ayan, para mas clear. Ayan. Okay, sa verse three, sabi niya, he wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way.
Keep going. Okay. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. So he came down at once and welcomed him gladly. All the people saw this and began to mutter, He has gone to be the guest of a sinner. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor, and if I have cheated anybody out of anything, I will pay back four times the amount. Jesus said to him, Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost. Dito po sa sampung bersikulo na binasa natin, ito po ay talinghaga na, i-, na isinalaysay po, ikinwento po ng ating Panginoong Jesus. At dito po natin makikita kung sino ang pwedeng maligtas. Balikan po natin yung verses three and four. Oh. Sa verses three and four, basahin natin muli at dyan natin makita. Sabi niya, he wanted to see who Jesus was. But because he was short, he could not see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. Makita natin dito ang, ang kung sino po ang pwedeng maligtas. Sabi niya, ang pwedeng maligtas ay yung tao na may desire. Mayroon siyang pagnanais na makita si Jesus. No? Yung nag-e-effort, yung gusto, yung talagang gagawin niya ang lahat, makita lamang si Jesus. Tingnan natin si Zacchaeus, kahit siya po ay, uh, short, oh, siya po ay pandak, no? At maliban sa kanyang, uh, sa kanyang height, ang dami pang mga tao na nagsisiksikan. Pero hindi naging hadlang yan para hindi niya makita si Jesus. Talagang gumawa siya ng paraan. Tunay nga po, kung gusto natin, may paraan. Pero kung ayaw natin, may dahilan. Si Zacchaeus, gustong-gusto niya talaga. Ah, na-define na siya, meron na sa kanya lahat. Eh, B I R siya eh. Marami siyang pera. Ah, hindi rin siya ordinary na tao. May position siya. Pero may kulang siya talagang meron sa, sa kanyang buhay, mayroon siyang gustong. Ah, parang talagang he wanted to see Jesus. Curious siya kung sino si Jesus. Sigurado napapakinggan niya.
At nalalaman niya kung sino si Jesus. Kaya talagang nung nalaman niya na si Jesus ay papunta doon, no? Talagang gumawa siya ng paraan. Binigyan niya ng oras at naghanap siya ng paraan para makita na si Jesus. Imagine na oh, wala, ang, ang ginawa niya, kailangan pa niyang umakyat doon sa sycamore tree para lamang makita na sinigurado niya na kung saan siya uh, pupunta ay diyan dadaan talaga si Jesus. Ang talagang makikita natin ito, ang nag-e-effort na makita si Jesus, tutulungan ng Diyos para makita siya. Kaya nga talagang ginaide siya ng Panginoon para diyan ka aakyat. Dahil diyan ako dadaan. Oh, alam niya na diyan siya dadaan. At hindi nga siya nabigo. Tunay nga po kung may, may desire ka, may pag, na, may, kung gusto mo talagang makita si Jesus, gagabayan ka ng Panginoon para makita mo siya. Walang mahirap sa Diyos. Ihahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa mga tao na gustong makita siya. Tingnan natin ang nangyari kay Zacchaeus. No? Oh, dahil seryoso siya, nag-focus siya at talagang buong puso niyang hinanap ang Diyos. Natagpuan niya na hindi siya nabigo, inihayag ng Panginoon ang kanyang sarili sa kanya. Kaya kung sino ang pwedeng ma- maligtas, yung tao na nag-e-effort, yung tao na may hangad, talaga yung design niya, hmm? May uh, buong puso niya talagang hahanapin ang Panginoon. Yan po, ililigtas yan ng Diyos. Pangalawa po, ituloy natin doon sa verse five and six. Tuloy natin sa verses five and six. Sabi po, when Jesus reached the spot, He looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. So he came down at once and welcomed him gladly. Oh, pangalawa na makita natin dito kung sino ang pwedeng maligtas, yung tao po na tunay na nagtitiwala at agad-agarang susunod sa bilin ng Panginoon. Tingnan natin, nung si Jesus ay nandyan na, sa pwesto na kung saan naka, nandyan si Zacchaeus, sabi niya, Zacchaeus, come down. Zacchaeus, bumaba ka agad. Kasi kailangan ko pumunta sa bahay mo. Meron pong oras na itinakda ng Panginoon para sa bawat isa sa atin para makilala natin siya. At sabi dito, kung mayroon tayong tira, pag napakinggan natin si Jesus na nagsasalita sa atin, Zacchaeus, oh, pwede tayo, pwede natin ipalit ang pangalan natin dito. Oh, at kung magtitiwala tayo doon sa napakinggan natin na boses ni Jesus at agad-agaran nating sundin, Ah, sigurado ang Panginoon, ililigtas tayo. Kasi yung, yung agad-agarang pagsunod natin at pagtitiwala natin doon sa instruction o sa salita ng Diyos ay nagpapakita lamang po ng tunay na pagpapakumbaba at pagmamahal sa Diyos. Kaya ka, kung tayo po ay nakikinig ng salita ng Panginoon, huwag tayong, kahit nandyan yung pagdududa at pag-alinlangan, labanan natin. Kasi yan ang gusto ng demonyo, na magdududa tayo. Kapag ka po napakinggan natin, agad-agaran nating gawin. Oh, para hindi nakawin ng demonyo yung ating natutunan. Tingnan natin, si Zacchaeus, pagkarinig niya na sabi ni Jesus, bumaba ka Zacchaeus, kailangan kong pupunta sa bahay mo. Ngayon, sabi niya, anong ginawa niya? Bumaba siya kaagad at tinanggap niya na may kagalakan. Oh, hindi lamang po yung, yung, yung nakikita ng Panginoon yung reaction natin, yung response natin, yung pagtugon natin sa kanyang salita. Ang agad-agarang pagsunod at kagalakan na ating ipinapakita na pagtanggap sa kanyang salita, yan po ay nagpapakita ng pagmamahal at pagpapakumbaba. Sabi ng salita ng Panginoon, ang nagpapakumbaba sa Diyos at tunay na nagtitiwala sa Kanya, kanyang kinakahabagan. Huwag nating patigasin ang ating puso kapag ka po nakikinig tayo o nagbabasa tayo ng salita ng Panginoon. Huwag nating patigasin kasi pag pinapatigas natin, hin-, ah, inaalisan natin ng, ng oportunidad na ang Panginoon ay makapasok sa atin. Para bang, uh, sinasarhan natin ang pinto ng kaligtasan sa atin, hindi lamang po sa inyo, kundi sa pamilya mo, kapatid. Kaya isipin natin, ang may kagalakan at may buong pagtitiwala at agarang pagsunod, ah, yan ang pwedeng maligtas. Hallelujah! Pangatlo, doon sa verses seven and eight. Tingnan natin sa verses seven and eight. Hallelujah! Sabi po niya, basahin natin sa verses seven and eight. All the people saw this. O nakita ng mga tao yung ginawa ni Zacchaeus. And, oh, nagbulong-bulungan sila. Ano ang sabi nila? Oh, tumuloy siya sa bahay ng isang masamang tao. Alam nila ang pag-uugali ni Zacchaeus. Dahil siya ay tax collector, baka marami siyang linoko na mga tao. Ang masama, sabi nila, oh, he has gone to be the guest of a sinner. Oh, nagbulong-bulungan ang mga tao. Pero, ano ang uh, Ipinakita ni Zacchaeus dito. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back four times the amount." Pangatlo na makita natin dito, kung sino ang pwedeng maligtas. Doon sa verses seven and eight, kahit na nandyan, ano, pagkatapos nating tinanggap ang Panginoon, pagkatapos na tayo ay um, pinatawad ng Panginoon, matitesting yung ating pananampalataya sa Diyos. Yung mga tao na nasa paligid natin na kilala tayo, pwedeng sila ang gamitin ng demonyo na magtesting sa atin. Pwedeng hindi maiwasan na may tao na hindi maniniwala sa inyo. No? Bilang isang mananampalataya, talagang dadaan tayo sa mga testing. Hindi maiwasan na may uh, ma, hindi maniniwala ka agad sa inyong uh, sa inyong pananampalataya, ano? Mayroon at mayroong magsasabi ng hindi maganda. Pero ang makita natin dito na lesson na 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 ginawa ni Zacchaeus is kahit na sa kabila ng mga napapakinggan niya na hindi masama, ang ginawa niya, nanalangin siya, kinausap niya ang Panginoong Hesus at na-concentrate siya, consistent yung action niya, na itinuon niya ang kanyang isip at ang kanyang puso doon sa si, kung uh, yung pagtitiwala din ni Jesus sa kanya. Na si Jesus hindi siya jinudge, hindi siya hinusgahan, kundi sabi niya, kilala ni Jesus si, si Zacchaeus, pero hindi niya hinusgahan, kundi sabi niya, kailangan ko pupunta sa inyo ngayon. At yan ang pinanghawakan ni Zacchaeus. Kaya sa kabila ng mga negative na napapakinggan niya, itinuon niya, he fixed his eyes and his heart on Jesus. At ang sabi niya, Panginoon, kinausap niya ang Panginoon. Na ang makita natin dito, ang totoong nagsisisi, no? Pangatlo na, ang kung sino ang pwedeng maligtas, ang totoong nagsisisi sa kanyang kasalanan at mananatili na magtitiwala doon kay Jesus, siya ang maliligtas. Oh. Nakita ni Jesus, hindi mo pwedeng, oh, wag natin sabihin na, baka naman nagluloko lang si ano, si Zacchaeus. Hindi mo pwedeng maloko ang Diyos. Si Jesus, nakikita niya ang puso natin. Nababasa niya ang ating isip, nakikita niya ang ating motibo. Ang tao ang nakikita niya yung panlabas, pero ang Panginoon nakikita niya ang puso ng bawat isa sa atin. At si, mismo si Jesus ang nagsabi, kaya nung nakita niya ang totoo na pagsisisi at pagtitiwala ni Zacchaeus, alam niyo ang sagot niya sa verse nine and ten? Tingnan natin sa verses nine and ten. Hallelujah! Sabi niya sa verses nine and ten, Jesus said to him, "Today, ngayon, salvation has come to this house." Imagine, sabi niya, ngayon din, ang kaligtasan ay nasa tahanan na ito. Hindi lamang po kay Zacchaeus, kundi kasama ang buong pamilya niya. Dahil itong tao, sabi niya, ay anak din ni Abraham. Lahat tayo. May kanta yung mga bata, Father Abraham has many children. Lahat tayo ah, ay, ay linikha ng Panginoon at uh, binigyan tayo ng pagkakataon na maligtas. Oh, at sabi niya dito sa verse ten, for the Son of Man came to seek and to save the lost. Dahil ang Panginoon ay pumunta dito sa lupa upang iligtas at hanapin ang, anong sabi niya doon? Hanapin at iligtas ang naliligaw, mga kapatid. Alam ng Panginoon ang bawat isa sa atin. Alam niya na tayo ay uh, in, naligaw. At gusto niya na, kaya nga siya pumunta dito para tayo ay iligtas. Kaya makita natin dito kung sino, tatlong bagay, kung sino ang pwedeng maligtas. Sabi niya doon, yung nag-e-effort, kapag ka po ikaw ay nakarinig ng salita ng Panginoon, oh, hindi lang tayo tagapakinig, kundi ating isagawa kaagad. Pagtiwalaan natin yung napakinggan natin, agad-agad nating sundin at tanggapin natin at sumunod tayo na may kagalakan. Hallelujah! Na may kagalakan, ibig sabihin talagang uh, tatanggapin mo siya ng buong puso. At pangat, uh, ano pa, yung sino pa ang ililigtas ng Panginoon? Yung totoong nagsisisi. Yung totoo ka na may pagpapakumbaba at consistent na kahit may testing, panghahawakan mo yung salita ng Panginoon. Hindi ka pabago-bago. Ngayon na tinanggap mo ang Panginoon, dapat tuloy-tuloy yun. Huwag kang aatras kasi imagine niyo kung si, si Zacchaeus kaya ay umatras nung siya ay nakarinig ng mga negatibo na, oh, makasalanan, ang sama-sama nitong si Zacchaeus. Kung nagpatinag siya doon sa kanyang napakinggan at iniwanan niya si Jesus, sigurado hindi niya mapapakinggan nung sabi ni Jesus na ang kaligtasan ay nasa tahanan na ito. Maliligtas kaya si Zacchaeus kung iniwanan niya si Jesus? Sigurado hindi. Kaya ka, ngayon na tayo ay nabigyan ng pagkakataon na makilala ang Panginoon at, at tayo ay um, mapatawad sa ating mga kasalanan, panghawakan po natin, manatili tayo kay Jesus kasi wala pong kaligtasan kung wala si Jesus sa ating buhay. Basahin po natin ang ating last na verse sa Acts chapter three verse twelve. Acts chapter three verse twelve. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sabi niya, when Peter saw this, he said to them, fellow Israelites, why does this surprise you? Uh, sorry. I give the wrong verse. About sabi niya na walang ibang naibigay na, uh, walang ibang, uh, there's no other name that man can be saved except Jesus.
Wait lang. Hindi ko na ibigay yung verse. Uh, four verse twelve pala, sorry. Acts chapter four verse twelve. Sorry for that. Sabi po niya dito sa Acts chapter, nagkamali yung uh, verse na, na ilagay ko. Sabi niya, walang sino man sa mundong ito ang makakapagligtas sa atin kundi si Jesus lamang. Yan. Ah? four verse twelve. Sorry for that. So wala pong talaga makapagligtas sa atin kundi walang ibang pangalan na ibinigay ng Diyos dito sa lupa na pwedeng makapagligtas sa atin. Walang sino man sa mundong ito ang makakapagligtas sa atin kundi si Jesus lamang. Walang relihiyon, walang simbahan, walang kahit sino, walang gobyerno ang makakapagligtas sa atin kundi si Jesus lamang. Maraming Diyos dito sa mundo, pero ang pangalan na makakapagligtas na ibinigay sa atin ng Diyos ay si Jesus lamang. Kaya tama yung kinanta natin, si Jesus lamang ang makakapagligtas sa atin, mga kapatid. Kaya tunay nga po ang kaligtasan ay nasa Diyos lamang at ang Diyos na ating uh, kinikilala ay si Jesus. Siya po ang nagpadala kay Jesus dito sa lupa upang siya ay, tayo ay kanyang iligtas. Gusto ko pong tapusin itong uh, itong message sa isang, actually ito ay kanta na ang title, Kaligtasan ay Nasa Diyos Lamang. Sabi ko kanina, huwag tayong lumayo sa Panginoon kasi hindi ka maliligtas, pati ang pamilya mo. Hindi safe, hindi tayo ligtas, hindi tayo makakarating sa langit kung wala si Jesus. Kung lalayo tayo sa Panginoon, mawawala yung kaligtasan natin. So, mga kapatid, alam ko na alam natin itong kanta. Sabayan niyo ako kung, kung alam niyo itong kanta. Ito din ay uh, message uh, conclusion sa ating mensahe sa umagang ito. Hallelujah. Saan ka mabubuhay, mahal na kaibigan? Sa Diyos ba o pansarili lamang? Saan ka tutungo, langit o impyerno?
Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ikaw ay naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang. Hanapin mo ang daan patungo sa kaligtasan. Makakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alinlangan pawiin mo ngayon. Huwag kang magpaliban, huwag kang mag-alinlangan. Pinto ng iyong puso ay pagbuksan. Amen! Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay Ay may madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. God bless everyone. Sana po ay nagdesisyon na tayo na sumunod sa Panginoon. Wala nang aatras. Wala nang magbabago ang isip para sa ating kaligtasan at sa kaligtasan ng ating pamilya. Amen? Manalangin tayo. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong mensahe. Tulungan mo kami, Panginoon, upang aming maisagawa itong napakinggan namin. Puspusin mo kami, Panginoon, ng inyong banal na presensya upang mayroon kaming lakas at mayroon kaming galak na sundin itong mga utos mo at patuloy na magsilbi hanggang sa inyong pagdating. In Jesus' name, Amen. God bless everyone. Ibalik ko po sa ating M C.